Hello guys! So for today's video, kami nga ay naglalakad papuntang park kasama ang aking sister-in-law at ang kanyang anak na lalaki. So dahil bakasyon nga ng kanyang anak guys, sila ay namasyal dito for three days. Mag-stay sila dito ng three days. Ayan, kaya naman ah, magkakaroon si Jess ng kalaro. Pero si Jess tsaka yan guys, para sa, parang ano, marunong nang makipagkumpetensya si Jess guys sa kanyang pinsan dahil nga Uh, si Jess is makalolo, no? So nagsiselos si Jess pagka nakikita niyang uh, palaging magkasama yung pinsan niya tsaka ang, ang lolo niya. So umiiyak siya madalas, dado-dado siya ng dado means lolo dito guys. Ayan si Jess. So masipag naman maglakad, no? So
Daming bata. Ayan yung pinsan ni Jess. Laki na. I think Gatik is bigger than me na. Is it?
Then you.
Huh? Jet! Yeah, Gatik ba ya? Hi! <laughs> Kami na! Jess!
tama yung narinig nyo guys, parang mas malaki na sa akin yung kanyang pamangkin. So nine years old pa lang yan guys, imagine. So sana maging ganyan din katangkad si Jess, no? <laughs> Ayan, so ang ganda ng appetite niyan guys, napakaganang kumain, vegetarian din yan siya. So si Jess nakakaubos ng energy guys, kasi lakad dito, takbo dito, syempre kailangan ko siyang sundan. Kasi nga kung saan-saan sumasampa, so nauubos ang energy ko sa kanya pagka namamasyal talaga kami sa park. So ayan, gusto niyang umupo, hindi pa naman niya kaya. Gusto rin niyang gawin yung ginagawa ng kanyang pinsan. So ayan guys, nag-exercise kami ng kanyang pinsan dyan. Dahil nga walang partner, so pinartneran ko para naman ma-experience niya yung exercise na yan. Oh, ang maganda dito sa park na to guys, may playground, may pang-exercise. So ang daming makikita nyo, ang daming naglalakad, nagwo-walking.
Jess, oh, para. Para, para, para. Ah! <laughs> He can't, he can't. <laughs> Hey! Bicycle ng India, guys, oh. No. May ganito na din sa Pilipinas.
Tin tin.
There's in like that in Philippines already.
I know.
Let's go, Jess. So, punta ulit kami sa park, guys. Si Jess nagpabuhat.
Tara Thar desert नहीं, पार्क में चले ना, Thar desert में।
Apakabigat. Ayan, oh. Gatik, come here, Gatik. So, ito yung pinsan ni Jess. Gatik, aja. Diyan yung pinsan ni Jess, guys, oh. Tsaka ni Mister. Naka-sunshine ako today. Sunshine. Ang bigat ni Jess. Ayan si Jess, look at him, my love.
हाँ, उसमें तो डेजर्ट वो
So, andito kami sa ano guys, sa Green Beach. So, restaurant siya guys. Dito ginanap yung ano, yung party ni Jazz noon. Ayan. So, may rabbit doon guys. Let's see the rabbit, ano. Let's see the rabbit. Rabbit. See, andun yung pinsan ni ni ano. No, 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 no. Chalo. Rabbit. See the rabbit, oh. Rabbit, eh. See the rabbit, eh. Ayan, oh. See, see the rabbit. Rabbit na. Oh. <laughs> She just, oh. Don't, don't give your hands, anak. Tika. Gatik flower ni. Tika. So, itong pinsan ni ni Just guys, oh. Nag-ano ng flower. Ang ganda pa naman ng flower, oh. So, minapakain niya sa rabbit. Ayan, oh. Don't touch it. Don't touch. It will bite your hands. Huh. Hmm. Ang ganda ng flower, guys, oh. Ang ganda ng flower. Purple. No, shwe! So, pupunta kami sa may pool park, guys. So, dito ginanap yung party ni Jazz noon. Dito sa area na to. Ayan. <laughs> Oh.
मैं थोड़ा
<laughs> Ah, just hold.
Mummy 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 डर रहा कर ले है ना,
Just hold. Puro ka, mami. Ayan. So, dito yung place noon, guys. Ang luwag, no? Ayan. So, inoccupied namin lahat to noon. Nung party ni Jazz. Doon yung pool area.
पता नहीं अभी
Hold, hold. Hold.
इसको गिरने का ही नहीं पता है तो क्या है।
Yes, eh.
तभी यहाँ पे बालू रेत रख रखे हैं।
Ah, so, punta kami sa may pool area. So, ito na pala yung pool.
इतना इतना it's pool. Be careful, careful.
यार गुली ये उतारना दिए इसने।
ना ना Tin. Jas, oh Jas,
Look at the papa. Look at the papa.
Jas, Jas.
Si papa.
Boy.
Ah, let's go to swim.
इतना तो तेज नहीं, आराम से, बिल्कुल आराम से।
आराम आराम से,
ये चक्कर करता है देख। चलो नहीं नहीं
कोई नहीं इतना के
यार गुल्लू
ये ऊँ डर रहा है अभी, अभी तक आपने वो कौन कर रखा है।
बेवकूफ वाली बात ना करेगा। नो नो कह रहा है अगला।
बस ठीक है ठीक है ठीक है ठीक बस। हम्म
ओहो गिर जाएगा, अटक जाएगा, अटक जाएगा, ओए ओए अटक जाएगा गुल्लू, अटक जाएगा।
बट
इन्हें बता, मतलब ये है ना पाइप में अटक जाएगा ये।
क्या अटक जाएगा, क्या अटक जाएगा?
है तो शतूत ना, शतूत
शतूत, शतूत का तो लचीला होता है,
लचीला होता है पर
है?
इधर इधर आई चुल्ले की रोटी दे देख ली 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 चूल्हे की।
Chalo, let's go. Let's go.
Ito pala yung video ko ng, nung isang araw guys sa park. So may program di sa park dahil nga um, Holi Festival, yung color festival dito sa India guys. So andyan sila, nagtitipon-tipon sila dyan, nagkakatuwaan lang sila at nagsasayawan. Ayan. So naka-video ako konti hanggang sa may sumita sa akin. <laughs> So hindi ko naintindihan yung sinabi niya pero tinanong niya daw, sabi ni Mister kung nagki-click ako ng video. So nung uh, parang feeling ko sinita ako, ayun, tumigil na ako ng pag uh, video kaya biglang na-stop yung video. Thank you for watching.